Hello mga papi. Nandito tayo ngayon sa Orion PH. Kasi magpapalit ng bulb headlight si Jaguar kasi medyo matagal na siya, 3 years. So kaya sa tingin ko palitin na, saka wala na ako nakikita sa kalsada. Ayan. Dito tayo ngayon sa loob. Ayan.
Yan,
Ayan, handbrake muna. Baka maano. <laughs>
pero
Oo. Dito. Headlight.
Headlight, sir.
Oo. Ayan. Sa Orion PH, mga papi. Paano gagawin?
Bukas na lang ako pero.
Hindi na bubuksan yun.
Ah, oo nga pala. Premium to, no, sir?
Hindi. Urban.
Ah.
Ayan.
Anong variant pong variant po, sir?
Hindi ko alam eh. Ha?
Anong variant po kasi
Yung naka-sale 199 ba yun? Ah, okay ba yun?
ano po, 3 times brighter than stock 3 times brighter than stock.
Ha? Ano ba maganda?
Maganda, sir, si Alpha. Sumunod sa Sigma yung naka-promo namin.
Magkano yun?
Yan yung ano, 3,000, 18,000 lumen,
3,000? Ah, ganon.
2 years warranty.
Ba't ano pagkakaiba niya? Ay, pangalan mo kuya, binainano kita.
Pagkakaiba mo sa
Pang reels to pang reels.
pagkakaiba, sir, yung sa lumen, sir, sa gawa maganda yun.
<laughs> Alin?
Sa may tester tayo, sir.
Ah, yung Max
Yung max po natin, sir, is 6.5, 4 years warranty.
6.5.
Yan yung premium namin, sir, high lumen.
Ah.
4 years warranty rin yung sir.
Ah, ayan mga papi yung ano.
Ano ba, sir?
Hindi ko pa alam eh.
Pumili pa sir sa tatlo.
Ah, sige, sige, sir.
Ano na?
Sige, pili lang po muna.
Ano ba? Hindi kasi yung nakita ko yung naka-sale, oh, yung ano.
Sigma.
Okay ba yun?
Okay rin naman, sir. Pero yung bagay niya sa sir, si Alpha.
Ha?
Si Alpha maganda dyan.
Si Alpha bakit?
Kasi yung Max, yung pinakamaganda.
Kasi yung Max talaga, solid, sir.
Pinakamalakas.
Wala kang bitin dyan.
Siya po ang best seller namin. Siya po ang para sa inyo po, Nissan, na ganyan po ang unit nyo, kailangan po talaga ng si Max.
Ah, eh.
Lalo po, nagta-travel kayo. Alam, I know, nagta-travel po kayo long, long drive, probinsya.
Hindi, ano muna siguro. Testingin ko muna yung ano. Hindi ba pwedeng makita kung yung linaw?
Meron dito, sir.
Ah, dyan. Ah, ate testingin dyan.
Opo, wait lang sir ha.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Ayun, pwede palang testingin mga papi. Ayan. Ayan. So, may mga nagpapagawa. Ayan si Jaguar. Kailangan natin palitan. Diba? Sigma ulit. Ayan. So, tetestingin natin.
Sigma ulit.
Sigma, Sigma yan.
Sigma.
Oh, sige. Ayan, maliwanag.
May naman Alpha.
Sigurado malakas yan, yung Alpha.
Ayan, ganyan siya kalakas.
Ah, okay.
Tingnan mo.
Mas okay siguro yun.
Mas malakas kumpara kay Sigma. Pero ito talagang pinakamalakas.
Na?
Ito naman si Max. Yung kagaya niyo.
Ah, mahal kasi. Hindi naka-budget eh.
Meron tayo sir, for 6,000 lang. Ayun, 6,000 lang yung kinabili sir. Ito 6,500 eh. Kasi yung color temperature niya, ito mas dilaw konti kumpara doon super white.
Oo. Oo. Hindi, yung Alpha muna siguro.
Sige. Sir, fill up tayo.
Magkano yun?
2999, bali 3,000 po flat. Ganun.
Ah, ganun.
Oo. Pair na po yun, pares na.
Ala na ano yan. Oo nga po.
2 years warranty.
Ah, sige.
Si Alpha.
Pwede GCash bayad?
Yes po, pwede.
Sige.
Yung park light mo, ayaw mo isabay?
Alin?
Yung park light mo?
Magkano naman yan?
600 lang po.
Ha?
Pair na po.
Ano?
600. Ito, projector po mo.
Ah, gaano ba siya? Ah, silaw ako.
<laughs> Ganyan sir, oh.
Ah, mas okay ba yan?
Okay, yan kumpara doon, no? Mainit pa yung bulb na yun. Stock bulb pa yun, eh.
Ah, gano'n.
1 year warranty.
Ba't ano ba kaanuhan yan? Advantage niyan?
Siyempre, mas maliwanag, din mas matibay, mas Oo, puti na
Ah, all white siya.
Ah, gano'n.
rin. Dagdag na rin sa ganda ng headlight mo.
Ala na tawad yun.
Wala na.
<laughs> Ikaw ba magkakabit?
Ano ba yan?
Ay, sige.
Ito, park light.
Sige, ayun.
Ay, mali na ba?
Magkano yung park light?
600 po. Ito naman yung mga signal light natin, sir.
Signal?
Oo, yan. Malakas yan.
Ayan.
Magkano yung ganyan?
1.4 isang pares din po. Ito naman yung brake light.
Ah, okay.
Ah, magkano yung brake light?
1.4 din po isang pair. 1 year warranty din po. Sobrang lalakas niya kumpara sa mga stock po.
Ah.
Ayan, sir.
Sige, yun muna siguro. Kasi ano, yun ang naka-budget eh.
Signal?
So, ayun. Napili natin si ano, naka-budget tayo kay ano, Sigma. So, Alpha muna tayo. <laughs> Mga papi. Ayan. Sige.
A few minutes later.
Ayan mga papi, tinatanggal yung front grill para maano, ayan. Medyo kinakabahan ako kasi baka masira. <laughs>
Dito ako magaling sir.
Sa magsira ano. <laughs> Ayan. Konti na lang, konti na lang mga papi.
Ito na lang isa. Ayun, mukhang
Yeah.
Ilaw, ilaw.
Yun. Nice, natanggal. Ayan mga papi. Tanggal na.
Ay, ay.
So, yung ilaw na lang. Yan na mga papi. Ayan, pati ito, papalitan para all white. Ayan, yung park light. So, 600 naman yung pair na. Diba ang mahal ano?
<laughs>
Mahal pero solid.
Oo. So, buksan natin yung ano, yung headlight para makita natin yung before and after. So, ayan mga papi yung headlight niya. Yan yung stock na headlight. Diba? Yan yung dati. So, 3 taon na kasi si Jaguar, yung van ko. So, medyo mahina na siya. Oh, yung mga ilaw kasi, meron kasing ano yan, na hours lang na buhay niya. Hindi naman, di ba, ano?
Yes, sir.
Oh, may hours lang yan na buhay. Kagaya ng tao, di ba?
1,200 lights pa lang.
Oo, may lives yan. So, na-expired siya.
Pero ang ikakabit natin, sir, 50,000 hours.
Okay, 50,000 hours yung ikakabit. So, ano yan? Ito. Alpha. Dito lang ako nakabudget sa 2399 eh. Napunta sa 299 eh, <laughs> mga papi. So, 18 lumens, 400% yung brighter, 24 months, 5,000 hours, 50,000 hours. Ayan. 78 watts, plug and play. Ayan mga papi. Ayan mga papi, tinanggal na yung stock na bulb. Ilang watts ba yan?
55 to 60 watts.
Ah, eh, yun.
78 watts lang po, 2 bulbs. Ito kasi 55 watts per bulb. Bali, bumaba po yung battery consumption niya, sir.
Ah, ganon.
Bali, umabot lang po siya ng 39 watts per bulb.
Ah, okay, okay. Ang galing mo, no? May pan-Jollibee ka sa akin mamaya. <laughs> Oh, pagla.
Yung park light dito, premium.
Ayan na. Ito siya mga papi.
Okay, kakabit natin guys yung Orion Alpha na itim na 2 years warranty na 18,000 lumens.
Naku, puta. <laughs> Ayan.
Yan, tama.
3,000 pesos. Orion.
<laughs> Aral na aral eh, no? <laughs> Sige, ikabit mo na.
Guys.
<laughs> Hindi, okay lang yan. Panalo na yan. Saka ito, ano?
Yes sir, yung park light. Tanggal ko na rin sir.
Yung, ayan. Tinanggal mo na.
Ito po yung stock sir ng park light.
Ayan. Ay, oo, peanut bulb, ano?
Opo sir.
Papalitan natin, no, ano, para all white, ano? Sige, sige. Ayan mga papi. Park light pa lang yan, ah.
Ito kay sir, naglalim dito sir.
Ha? Ayan. Oo nga, park light pa lang, ano. Maganda na, ano. Oo, sulit na, ayan, oh. Compare mo rin sa, ano. Diba? Ang ganda. Ayan. Ayan mga papi, i-open natin yung headlight para makita na natin yung difference.
Layo.
Ah.
Okay.
Ayan, ayan. Ayan mga papi. Ayan yung super white, tapos yun yung stock. So, malaki nga pagkakaiba mga papi. Lalo na siguro kung yung Orion Max, diba? Ang ganda. So, ayan, sige, sige. Titingnan muna natin mga papi. Pero panalo na yan mga papi, panalo. Tingnan muna natin doon sa loob. Sa loob. Ayan mga papi, titingnan natin sa loob. Yung ano. Oo nga, kita na.
Ayan mga papi, kita kita. Malakas niya, malakas. Para ano. Yan yung pagkakaiba niya papi. Diba? Ito yung luma, tapos ito yung bago. So kita, isa pa lang yan mga papi, isa pa lang na light. Ayan. Ayan, nalaglag. <laughs> So ayan mga papi, kinakabit na yung kabila. Nakalagay na yung park light ng iba. Ayan. Plug and play lang yan mga papi. Dito natin tingnan. Nakabit na.
Yes, sir.
Yung ilaw.
Ay, di pa, sir.
Ah, yan muna.
Rubber muna.
Rubber. Kailangan linisin ko muna yun.
Yes.
Saan ba may naglilinis?
Ma-recommend sir sa OG's Car Accessories. May Marikina.
Marikina.
Apo. Nakalinis na maglinis ng sir.
I-align pa ba yan?
Apo.
Medyo nahirapan lang dito ng konti. Pero saglit lang yan. Kailangan nakadiretso, ano? Ayan, plug and play lang, mga papi. Yun, no, di ba?
Master.
Yan ang mga papi. Kinakabit na ni Kuya. Yo! Pabuksan natin. Buksan nga yung headlight. Pihitin mo na pag ganun. Hindi niya alam mga papi. Hindi, kabila, kabila. Sa kanan, kanan, kaliwa, kaliwa. Hindi, sa kaliwa. Wiper yan. Ako na, ako na. Hindi niya alam mga papi. Buksan. <laughs> Ilaw. <laughs> So, ayan, dito. Ayan, ito bukasan niya. Umilaw na, kuya. Yun. O, ayan ang mga papi. Dalawa siya. Hindi siya paling nakadiretso.
Ah, yan may isang linggo eh. Hindi siya yung sabog, sir. Kasi si Orion po, naka-perfect beam pattern po yung buga ng ilaw.
Ha?
Hindi siya yung kalan, sir, na sabog. Kaya yun po yung nakakasilaw sa kasalubong, sir, once sa sabog yung ilaw.
Kaya nga eh. Diba yan, oh? Ang ganda. Ayan mga papi, ang ganda. Diba? Kaya, saka hindi siya madaling mag-init mga papi. So, i-align pa yan kasi para hindi nakakasilaw sa kasalubong. Ayan mga papi. Diba? Ang ganda. Kasi yung ilaw, kailangan nakadiretso yung gano'n yung LED. Yan, diba? Ayan, makita nyo. Diba? Kailangan nakadiretso siya. Dinidiretso kasi yan mga papi. Diba? Saka, ano siya, hindi siya mainit. Yung dilaw kasi mainit yun. Ayan, o, diba yan, o. Eto. Malamig siya, di ba? Hindi siya mainit, di ba, no? Ayan, o, hindi siya mainit. Kagaya nun, dilaw. Dilaw kasi mainit, mga papi. So, hintayin natin, i-align naman yan. <clears throat> Hello, mga papi. Ayan na. I-align na ngayon yan. Yung ilaw ni Jaguar. Di ba? Para ma-testing na natin. Parang paling ba hindi, diretso. Yan, diretso. Ayan, diretso siya, mga papi. I-align natin para ano, hindi tayo makasilaw. Di ba? Pangit kasi kung malakas nga yung ilaw mo, nakakasilaw ka naman, di ba? Pangit yun. Ayan. Hintayin natin yung mag-align. Let's go.
A few minutes later.
Ayan na mga papi. Ito na yung pang... Buksan ko ilaw.
Ako, boss.
Buksan na. Ah, mga papi, buksan natin ilaw. Para mayari na tayo. Yun! Alright. Paano bang ina-align yan?
Sukatin natin, sir, yung sa dito.
Ito mag-a-align, no? Yun ang yan.
Ako pa rin, sir. Sabi, tinitingnan po lang po dito kung saan ko kung mataas ba yung ilaw o mababa.
Ah, dito mo pipihitin. Ah, ganun.
Di ba mababa pa?
Baba natin.
Galing pala ano. Sa tumataas ano. <laughs>
Yan ang gutter ni sir. Ang pogi-pogi mo dito, pre.
Naman, siyempre.
Pogi-pogi.
Ay! Para hindi nakakasilaw. Pangit kasi nakakasilaw eh. Di ba?
Mga yung standard lang talaga, yung hindi tayo makakabala sa mga nakakasalubong natin.
Oo.
Ngayon,
Taas. Taas. Taas to, sir.
Ha? Dito.
kailangan natin ibaba.
Sa standard yung tapo ng ina natin, sir, 00. Kaya dito na yung that cut off, sir. Kaya mataas po.
Ba't dito? Nakaganon dito.
Yun po, sir. Para incoming vehicle po, sir, dito po tayo nakakasilaw. Kaya mataas po dito para sa mga signage po, sa mga natawid kita po natin.
Yung kabila mataas ano?
Yes, sir. Ito, sobrang taas yan.
Kaya mataas yan mga papi. So, i-adjust yan. Yan. Kailangan daw zero lang ayan mga papi. So, mataas siya. Kaya kailangan ibaba. So, pipihitin yan dito. Yan.
Diba, sir? Kabisado.
Ah, meron ba dyan adjustan?
Yes, sir. Kabisado ko to. <laughs> Oh, diba?
Ah, ayun. Ah, doon. Ayan, pipihitin yan mga papi sa loob.
Okay! Okay!
Yan. Na-adjust na ba? Di pa yata. Ito mga papi, ayan na. Ina-adjust niya, ayan, nakita niyo bumababa, di ba? Kanina mataas siya, mataas, sobrang taas. Ayun, bumababa siya, ayan. Ina-adjust niya.
Okay na.
Okay na ba yan? Yan, ganyan?
Nasa diba lagpas kanina?
Oo.
Yan o.
Ano kailangan dito lang?
Apo. Ito dapat para incoming vehicle, sir, dito tayo nakakasilaw. Standard po tayo.
Oo.
Tapos same po rin dito, sir. Pakita ko rin po yung kabila po. Para parehas po natin na alam. Ayun po yung kabila.
Parehas lang, kabila-kabilaan. Oh, ayan mga papi. So, nai-align na. Ayos. Thank you kay Idol. <laughs> <laughs> Sige.
Taas kasi ng ano sir eh, ng driver side. Ito kasi nakakasilaw sa driver side. Kailangan mababa.
Ayun na mga papi. So, ayan, salamat sa Orion. Dito yan sa may Cubao lang. Sa may Santolan. Di ko ka sa may Santolan Bridge. Ayan. Ayan sila. Bye-bye mga papi. Ayan. Thank you, idol.